El Mercado de Calumpit natin, yung ginawa nating establishment na to, income generating po ito. At pagdating ng araw, in five years time, dahil sa inflation rate, baka billions na ang uh, asset ng uh, El Mercado de Calumpit. Hindi lang tayo tagatanggap ng bigas. Hindi lang tayo tatanggap ng ayuda. Hindi yun ang pangarap ng isang nanay sa, sa kanyang anak. Walang sino man dito na magulang na ang gusto niya ay hindi mag-aral ang kanyang anak. O ang gusto niya ay nandyan lang sa lansangan ng anak niya maging palaboy. Walang ganong magulang, especially ang nanay. Kaya pangarap natin sa Calumpit, after ng uh, paglilingkod ng isang alkalde ng isang bayan, nine years lang naman ang pinakamatagal eh. Wala namang ten years. At yung nine years na yon, nawa, hari nawa, sana nga, city na ang bayan ng Calumpit.